Ito nga yung gabi na halos matutulog na lang kami, eh meron pang dumating na mga pag-groceries. Kaya ayan, sa sobrang saya na naman ng babae, napahugas tuloy bigla ng mga hugasin. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Oo, alam ko, akala nyo na naman wala akong mini vlog, no? Medyo pinagabi-gabi ko lang talaga ang pag-upload para nga sabay-sabay tayong mapuyat, oo. Hala, feeling may nag-aabang na naman. Mag-aalas nuwebe na talaga ng gabi na to, kaya nga hindi ko inaasahan na meron pang parating sa akin na delivery. Nakahiga na nga kami noon at bigla nga may tumawag sa akin, kaya ayan, sinipag tayo bigla maghugas ate. Bali ang Papa J at Ate Atina na nga lang ang kumuha, tapos ako naman naghuhugas nga ng mga hugasin para malinis dito sa lababo. Bakit naman parang naiiyak pa ang Papa J? Habang ako ito, hindi na talaga maitago ang saya o ang kilig. Dapat kasi talaga mamimili nga ako kinabukasan dahil nung namili nga kami nung sumahod ang Papa J, eh medyo konti nga lang yung napamili namin. Sabi ko nga dadagdagan ko na nga lang kapag sumahod na nga ako sa pag-a-affiliate. Pero ito ate, hindi na nga kailangan dahil meron nga na naman nagpadala sa atin ng mga pag-groceries. Kaya naman ayon, yung imbis nga na ipapamili ko, eh pinag-order ko na nga lang ng mga gamit ng bata sa pasukan. Kaya naman sa nagpadala nga sa amin nito, eh maraming maraming salamat po. Dahil bilang nanay, nabawasan talaga yung isipin ko.
Saan ka titingin? Dito? Oo, doon.
Hala, wag niyo na nga lang pansinin yung kasama ko dahil ganyan talaga siya pag masaya. Pati kasi siya nabawasan yung problema niya. Hala, hindi. Siyempre ate, pagbukas ko nga, ang unang bumungad sa akin eh yung malaking ang mantika. Sabi pa nga ng Papa J, meron nga daw kasamang babae. At yung toyo nga daw, oo. Kung ako toyo, ikaw naman suka. Nakakuha nga rin pala ako ng tatlong pack na biskwit, tapos yung mga inumin ng mga bata. Pag meron nga nagpapadala sa akin ng mga groceries, hindi nga nawawala yung bawang at saka sibuyas. Bukod nga sa mantika, toyo at saka suka, eh meron nga ring maliit na patis na tamang-tama lang talaga dahil meron pa nga kaming patis na stock. Grabe, kapag ganito hindi talaga kami nawawala ng mali. Kaya naman salamat. Next ko naman bubuksan ito ang mga frozen o mga ulam. Nakabantay nga lang din pala ang Papa J sa akin dyan dahil siya nga yung magliligpit ng mga kalat. Kaya ayan, tamang pakit lang siya sa gedli. Pag open ko nga, una ko nga nakuha ito ang dalawang bar ng butter. Na grabe, alam na alam talaga nung nagpadala nga nito na mahilig nga kami sa butter. Tapos next naman, ito ang mga ulam na para bang kinukuha ko pa lang pero iniisipan na agad ng Papa J ng recipe. Siyempre, hindi nga pwedeng mawala yung hotdog na perfect na perfect talaga kapag ka nagkakatamaran nga magluto. Tapos meron nga rin mga tosino at saka skinless longganisa. At ito nga yung pinakahuli, yung patinapay nga ni Mayora na alam na alam mo na talaga kahit hindi mo pa nga nakikita dahil ang lambot nga ati. O siya, ayan na nga silang lahat. At muli, maraming maraming salamat nga po sa nagpadala nito sa amin. O ha, ano pa bang aantayin? E di ayusin na natin to sa ref. Bali yung mga karne nga hindi ko na hinugasan at diniretso lagay ko na nga lang dito sa freezer. O di ba matutulog ng overload na naman yung ref. Kaya naman thank you Lord. Dahil medyo mainit pa nga ang panahon, naaagad nga sa amin yung malalamig na tubig. Kaya nga para lumamig agad yung tubig, nilalagay nga namin sa freezer. Pero dahil kailangan na nga ng pesto para nga sa mga pinadalang ulam, eh iyan, pinagtatanggal ko na nga din. At syempre dahil meron ngang pa-butter, ayan magagamit na rin natin yung lagayan ate. Pero bago nga natin yan gamitin, hinugasan ko na nga muna. Tapos ayan, pinunasan ko na nga rin muna ng tissue. Bali yung isa nga lang muna ilalagay namin sa ganitong lagayan dahil yung isa nga igagamitin na nga namin. Lately kasi kapag ka nagluluto nga kami ng ulam, i-butter na nga yung ginagamit namin na panggisa. Dahil nakakasarap talaga siya ng ulam, be. Pero kapag ka wala nga kaming ganito, yung margarine na nga lang yung ginagamit namin. O diba napakasyala kapag ka nakalagay nga sa ganyang lagayan. Na para bang dyan na lang siya, hindi na siya para gamitin. Yung mga bawang sibuyas nga, hindi ko na nga nilagay sa ref. Tapos yung maling naman, dito ko na nga nilagay sa ibabaw ng ref. Yung inumin naman ng mga bata, syempre dito nga sa ibaba ng ref. O diba yung itlog nga na pinamili ko nung nakaraan, meron pa nga. Tapos ito, meron na namang isang tray. Na para bang titilaok na talaga kami sa umaga. Hala, hindi! Sus ko, mag-aayos lang naman ng mga pagkain. Kailangan pa talagang hiluhin. Kailangan ba talaga organize na organize siya, ti? Ito ang itlog at saka yung mga condiments, bukas ko na nga lang aayusin. Grabe, habang nagpupunas nga ako ng lamesa, hindi ko nga maiwasan na magpasalamat ulit dahil matutulog kaming masaya ate. Pero dahil umaga na nga itong nasa video, eh good morning na nga agad.